Mga idol, nakakuha ako ng labong sa gubat mga idol. Ito ngayon ang gugulayin natin. Ito ang menu natin ngayon mga idol. Linisan natin ng maayos mga idol. Para okay. Ngayon mga idol, papakuluan na natin ang ating labong para lumambot na siya. Let's go! Hugasan natin mga idol ang ating labong bago pakuluan. Ayan o. Ayan. Mga idol, yun lang muna natin. Balikan natin mga idol pag malambot na mga idol. Mga idol, napakulo na mga idol. Malambot. Palamigin naman natin ang idol para mahugasan. Yun. Ito siya mga idol. Kailangan mga idol, piga na, piga na natin idol. Ayan. Tapos hugasan natin mga idol itong pangsahog natin mga idol. Alimasag. Ito yung mga, mga idol na pangsahog pa idol. Hipon. Ayan mga idol. Pangsahog ko dito sa ginataang labong. Ito mga idol, oh, alimasag. Mga idol ng tubig idol, pakuluan natin to. What? Tapos lagyan natin ng, lagyan natin idol ng asin idol.
Balikan natin mamaya mga idol. Hmm, tuyo na mga idol. Ating pangsahog mga idol. Hmm. Lagay na natin idol yung pangalawang gata mga idol. Yun. Lagyan din natin idol ng sibuyas bawang. Yan. Lagyan natin idol ng ano idol. Paminta. Yan. Paminta mga idol. Dalawang paminta lang mga idol, okay na yan. Lagyan din natin idol ng magic sarap. Yan. Tapos haluin natin mga idol. Yun. Para maghalo-halo ng kanyang mga rekado. Yan. Hintayin natin kumulo idol para ilagay natin yung labong. Labong. Lagyan natin idol yung sili. Haluin muna natin mga idol. Labong mga idol, lagay na natin. Yun. Mga mga idol, haluin natin mga idol. Ating labong. Hmm. Balik natin mamaya mga idol. Mga idol oh. Quality na siya mga idol. Ang ating labong. Balik natin mamaya mga idol. Natin mga idol. Natuyo na siya mga idol. Lagay natin idol yung unang gata mga idol. Ito na. Ito na. Yan yung magpapasarap sa kanya mga idol. Ayan. Mamaya pagkulo idol, tikman na natin idol kung ano pang kulang niya. Balik natin mga idol. Tuloy natin mga idol oh. Titikman na natin idol kung ano pang mga kulang niya mga idol. Hmm. Tikman muna natin idol kung ano pang kulang. Hmm. Kulang ng asin idol.
Ah. Haluin natin ulit natin idol. Para maging maganda mga idol. Para maghalo na yung asin mga idol. Balikan-balikan natin mamaya mga idol. Balikan natin mamaya. Mm. Okay na to idol. Napakasarap nito mga idol. Lagay na tayo ng sa lagayan natin mga idol. Okay na tayo idol oh. Hmm? Mga labong idol, tapos alimasag idol oh. Mga idol, meron tayong ginataang labong na may alimasag at hipon. Kain na tayo mga idol. Umpisa na natin itong alimasag mga idol oh. At yung labong. Oh, labong. At hipon mga idol. Kain na tayo mga idol. Mm, sarap. Mm. Mm. Idol oh. Mm. Sarap mga idol. Mm. Sarap mga idol. Mm. Mm, labong idol.
Idol, oh, sarap na idol ng labong idol. Hmm. Hmm. Labong idol oh. Hmm. Maraming maraming salamat mga idol. Salamat sa inyo.